Magandang buhay mga kaibigan. Todo ang pag-flex ni Yassi Pressman na sa kanyang boyfriend na si Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Sa Instagram account ni Yassi, nagbahagi siya ng video sa mga beach escapades nilang dalawa na sinaliwan ng kantang Ikaw Lang Patutunguhan ni Amiel Sol. Caption pa ng actress, "You are the water of my life." Tapos may pa "I miss you all the time" with matching heart hands emoji. Una nang sinabi ni Yassi na si Luigi ang nagpapasaya sa kanya at nagawa rin itong bisitahin ang bayan ng kanyang boyfriend sa Camarines Sur. Kung maalala nitong Pebrero, araw ng mga puso, ay isinapubliko nga ni Luigi na si Yassi ang kanyang love of his life. Mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang una sa mga showbiz updates na kagaya nito. Maraming salamat, kaibigan.